Yo mga lods, mga sir, good afternoon at galing tayo sa dagat kagabi at ayan, kakagising lang natin ng tanghali at ginawa natin ang mga gawaing bahay. Kaya heto, babawi tayo ng takbo at dahil dyan ay tatakbo ako papuntang company na pinagtatrabahuhan ko kasi naiwan ko dun yung bike ko kasi naka-service kami kagabi pag out sa trabaho. Kaya ayan, bilang ganti ay tatakbo ako papunta doon para naman makuha ko ang aking bike at syempre makatakbo na rin tayo kasi ilang araw na tayong walang running mga lods mga sir. Bali dalawang araw tayong rest kaya ayan, nag-prepared na ako ng aking mga gagamitin. Yung water pati na rin ang aking wallet, cellphone ay nandyan na. Ready to go na tayo at ayan, konting kulitan sa bata at aalis na tayo mga lodi. Let's go!
Yo mga lods mga sir, ayan, mag-hit training tayo. Alas singko na pero grabe pa rin ang ano, ang init. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman yung reflection ng init mga lodi. Ayan oh. Grabe pa ang tirik ng araw. So tatakbo ako hanggang company kasi naiwan ko doon yung bike ko. Then bike ride pabalik mga lods mga sir. Tamang short ride lang tayo dito sa Cavite namin. So tara, let's go.
At ayan, tamang unat-unat tayo dyan at stretching mga lodi. Siyempre, bunot-bunot muna at baka maipit mamaya pag natakbo na. Saka, ayan, unat-unat para naman hindi tayo mailang habang natakbo. At heto na nga, nandito na tayo, hinahabol natin yung nakabike at tamang running lang tayo dyan ng simple. At paglabas mo naman sa kalsada ay ayan, puwet agad ang bumungad mga lodi. Pero focus tayo sa goal kaya dire-diretso tayo sa pagtakbo at fast forward ay nandito na tayo sa may Cavite Technopark mga idol. Ayan oh. Patanaw-tanaw ako dyan kasi baka sitahin tayo ng guard. Kaya heto, tinuloy-tuloy ko na kasi sumenyas na yung guard na okay lang daw sa pagpasok. Kaya heto, nakarating tayo agad dito sa Apollo Lens at ayan ang resulta ng ating takbo mga lodi. After kong makuha ang bike ay diretso na akong uwi kasi tamang short ride at short run lang tayo mga lods mga sir.